When I saw the video, I was like, "Ngek." And then I looked at him, I was like, "What's this?" And then I ignored it. And parang tumawa lang siya. Pinagtawanan lang namin. Because I guess I know him well, so I know like, I also know what his type is. So,
Hinangaan ng mga netizens ang dating aktres na si Andi Eigenmann matapos na mahingan siya ng pahayag ni Tito Boy sa Fast Talk with Boy Abunda tungkol sa nagdaang isyu na sangkot ang kanyang fiancé na si Philmar Alipayo. Sa kabila ng mga kontrobersiyang kinaharap ng mag-live-in partner na sina Andi at Philmar nitong mga nagdaang linggo dahil sa isang post ng isang content creator na si Crisa Liaging na nagdala ng ingay sa social media dahil sa malisyosong pagkaka-edit ng video nila ni Philmar habang nag-uusap. Matatandaan na hindi ito pinalagpas ni Andi at kaagad na inadres ang tila raw sinadyang pag-edit ng video upang magdala ng ingay sa mga tao. At ngayon ngang nakausap ni Tito Boy ang dating aktres at maging si Philmar tungkol sa isyong ito, hinangaan ng marami ang mga naging pahayag ni Andi dahil makikita raw sa mga sagot nito na malaki ang tiwala niya kay Philmar. Hinangaan din siya ng ilan nang sabihin niyang alam niya umano ang mga tipo ni Philmar na tila sigurado siyang hindi ito papatol sa kung sino-sino lang. Mga pahayag ni Andi. "When I saw the video, sabi ko, ngek, and I look at him, and I said, 'What's this?' I ignored it, and parang tumawa lang siya. Pinagtawanan lang namin. What bothered me is finding out that it was done on purpose, that the person in the video was the one that posted it. That's what bothers me, because then you just created something super unnecessary." Ayon pa kay Andi. "And because I know him well, and I also know his type is." Sa part naman ni Philmar, sinabi niyang kahit raw lasing siya ng mga oras na yon, alam niya raw ang limitasyon niya sa pag-entertain ng mga fans. Hindi rin umano siya umuwi ng bahay nila ni Andi kapag alam niyang may kasalanan siyang ginawa at siya raw mismo ang aamin sa dating aktres kung sakali mang may nagawa siyang mali. Samantala, narito rin ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. "When Andi said, 'I also know what his type is,' then laugh, that's my girl." Sa kanila mo makikita ang simplicity, pure love, at walang halong hypocrisy. "Andi found peace and contentment from his husband." Sa mga gustong sumira sa kanilang dalawa, sa isda na lang, wag sila. They are pure. Leave them alone. Yan ang tunay na maganda. Walang insecurity. Kalma lang. I can see how Andi grow matured na happy lang siya, contented and unbothered.